Ito ang pamilya. Madi da pay naisampet ay kwa? Saan na, ano?
Dito po, dito po, sir.
Dito mismo.
Ito po yung nanay, dito po yung nanay, dito yung anak.
Oo. Yan. At ito naman yung kanyang mga naulilang pamilya. Saan yung anak niya?
Umalis po yung lalaki, may pinuntahan sila kasama yung mga dalawang anak niya.
Hello. Kaibigan ako ni Maggie, yung ano, yung Banyaga. Oo. Anong oras nangyari yung ano?
Alas, ano po, mga alas 5 po yun.
Alas 5. Nandito kayong lahat?
Opo.
Ayan, ang nakakita ko.
Sino yung nakapag, ano, nung video?
Ako po.
Oo. Okay.
Ayan, ayan.
Pwede kang magbigay ng ano, ng kung ano, paano nangyari?
Ayan, sabihin mo na.
Opo, opo, sige.
Puro bata po kasi kami nandito noon. Kasama po namin sila Kuya Anton. Tapos sinugod po siya ng pulis dito. Tapos ang dami po pong salita-salita yun. Tapos hinawakan niya na po yung short ni Kuya Anton. Tapos sabi niya po, "Aarestuhin kita." Tapos hindi ko nakita yun eh.
Inaaresto siya dahil sa ano?
Boga po.
Ah, yung pagpaputok lang ng boga. Oo.
Hindi po. Una po, pumunta po yung pulis dito. Sinapak niya po si Kuya.
Sinapak kagad.
Opo. Tapos hinawakan niya na po yung short. Tapos aarestuhin kita, sabi niya po.
Oo.
Eh, nagpasukan po kasi kami dito noon. Sabi niya, "Pulis ako. Aarestuhin kita." Tapos yumakap po sa kanya si Lola Sonia.
Oo, nakita ko yon yung sa video mo.
Opo.
Oo.
Tapos, nasa tindahan
Hindi man lang nakapagpasensya yung pulis na ano?
Hindi po. Dumating po sila Tito Marlo.
Ginagawa sila, ma'am.
Okay.
Nakikiusap na po sila. Nakikiusap na po kami.
Aside doon sa alitan na yon, ay doon sa nangyaring yon, meron pa ba silang alitan na nangyari ng mga nakaraang araw?
Nung ano, wala po. Ang pinakahuling alitan po nila, yung ano ba, una po kasi, yung hinarang po kami dyan. Hindi naman po nila daan yan, pero hinarang kami ng pulis. Tapos sinabi niya, "Anong gusto niyo? Ilabas ko yung pagkademonyo ko." Tapos, Opo.
Yun ang sabi ng pulis?
Tapos dumiretso siya dito. Hinahamon niya si kuya ko, pati si Kuya Pipoy. Sabi niya, "O ano, matapang na kayo. Kaya niyo nang labanan ako?" Sabi po nung pulis. Yun po yung unang punta niya dito na trespassing siya.
Inulit na naman niya.
Inulit na naman.
Yung ulit na yun, yun na po yung binawian niya na po sila mama ko.
Okay, anong mensahe nyo doon sa nangyaring pagkamatay ng inyong tatay at lola?
Hindi pwedeng kausapin si Kuan kasi kaka-opera lang po yan eh.
Ay, ito.
Ito.
Oo, opera po siya dyan eh.
Okay.
Kaka-opera po lang, kaka-opera sa kanya.
Oh. Sige. Anong gusto nyong ipaabot sa may kinauukulan? Kayo ba'y naghahanap ng hustisya para sa hustisya ang inyong gustong mangyari?
Opo. Opo, lahat sila makulong. Pati po yung mag-ina niya.
Pumunta rito, lahat sila, sumugod sila, at
Opo, tapos yung asawa niya wala man lang pakialam, di man lang umaawat. Tapos yung anak niya nakikialam.
oo. At mismong sa bakuran ninyo nangyari.
Opo, pumasok po sila talaga dito.
Wala pong ginagawa si ate ko. Sinabunutan niya. Sinabunutan ng anak niya.
Nakikiawat lang po si Ate Tasha, yung anak niya sinabunutan.
Yung anak
Nakikialam. Nung
Yan, sawa ka
niya.
pulis po, sinabunutan si Ate Tasha.
lumapit ako.
Wala silang puso.
Okay, nandito po tayo sa bahay ng napaslang na mag-ina na si Sonia at Nanay Sonia at si Anthony Anton. At nasaksihan natin at nakita natin ang kalagayan ng pamilya Rufino rito. At hustisya po ang hinihingi ng pamilya Rufino dahil hindi ho makatarungan ang ginawa na ni Junel na isang pulis Parañaque. Ito po ang inyong lingkod, Ronji Ronda Daquigan, nag-uulat mula po sa Paniqui, Barangay Kabayawasan, Ronda News and News Front.